Isang magandang oras sa aking mga manonood at taga-subaybay dito sa aking channel. Muli, naririto si Jeff the Blind Explorer para maghatid sa inyo ng video na kapupulutan ninyo ng kaalaman. Huwag lamang ninyong kalilimutang mag-like at mag-share nitong aking video. At kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa aking channel, pakipindot na rin ang subscribe button bilang tulong mo na rin sa paglago ng aking mumunting channel. Maraming maraming salamat sa iyo. Narito ang nangungunang ten pinakamataas na bundok sa Pilipinas, batay sa elevation o taas mula sa sea level. Mount Apo, two thousand nine hundred fifty-four metro, matatagpuan sa pagitan ng Davao del Sur at Cotabato sa Mindanao. Ito ang pinakamataas na bundok sa buong bansa at tahanan ng mga natatanging halaman at hayop, kabilang na ang sikat na Philippine Eagle. Mount Dulang-Dulang, two thousand nine hundred thirty-eight metro, matatagpuan sa Kitanglad Mountain Range sa Bukidnon, Mindanao. Ito ay itinuturing na sagradong lugar para sa mga katutubong Talaandig. Mount Pulag, two thousand one hundred twenty-two metro, matatagpuan sa Benguet, Ifugao at Nueva Vizcaya sa Luzon. Kilala ito sa Sea of Clouds na tanawin na makikita sa tuktok nito. Mount Kitanglad, two thousand one hundred ninety-nine metro, bahagi rin ng Kitanglad Mountain Range sa Bukidnon. Ito ay isa sa mga mahalagang protected area sa bansa. Mount Kalatungan, two thousand one hundred sixty metro, matatagpuan sa Bukidnon, Mindanao. Mount Tabayo, two thousand eight hundred forty-two metro, matatagpuan sa Benguet, Luzon. Mount Ragang, two thousand five hundred fifteen metro, isang aktibong stratovolcano na matatagpuan sa Lanao del Sur at Cotabato sa Mindanao. Mount Maagnaw, two thousand six hundred forty-two metro, matatagpuan sa Bukidnon, Mindanao. Mount Timbac, two thousand seven hundred seven metro, matatagpuan sa Atok, Benguet sa Luzon. Kilala ito bilang ikatlong pinakamataas na bundok sa Luzon. Mount Amuyao, two thousand seven hundred two metro, matatagpuan sa Mountain Province, Luzon. Napapansin na karamihan sa mga pinakamataas na bundok ay matatagpuan sa Mindanao at Luzon. Marami sa kanila ay itinuturing ding sagradong lupain ng iba't ibang katutubong komunidad.